Saan nga ba dinadala ng asawa ko ang sahod ko sa Facebook? Nung nakaraang sahod namin sa Facebook ay bumili nga kami ng ref, sopa, drawer at marami pang iba. Kalipas ng ilang buwan, nagsahod na naman kami sa Facebook. Paggawa kami ng bahay, pinalaga namin ng grill. Lahat po ay idea yan ng asawa ko. Eto lang December ng bagong taon at Pasko, nagsabi siya sa akin na bibili daw siya ng bagong po, drawer ng anak ko, at syempre yung pinapangarap niya na hinihiling niya sa akin na washing machine. Sobrang babaw talaga ng kaligayahan ng asawa ko dahil sa washing machine ay masaya na siya. Kada sahod nga namin sa Facebook, nag-iisip nga siya kung anong bibili niya gamit namin sa bahay o ipapagawa namin sa bahay. Napakaswerte ko talaga sa asawa ko. Kung sa na maganda na at mabait pa, wow.
Sige kuya, pasok mo lang dyan.
Ay talaga namang makikita mong masinop sa pera. Yung bang sinasahod natin sa Facebook ay talagang nauuwi sa gamit sa bahay. Kung hindi nyo po natatanong, halos po dito sa bahay ko ay dahil lang po sa Facebook.
Salamat.
Kahit gabi na nga ay talaga naman nagpa-deliver nga siya ng po. Tama po kayo, lahat po ng sinasahod ko sa Facebook ay napupunta sa asawa ko. Yung iba po ay naiipon niya. Lahat ng kagustuhan ng anak ko, siyang nag-aalaga at yung anak niya din ay nasa bahay din namin. Nabibili lahat ng gusto ng mga anak ko dahil sa kanya. Sobrang swerte ko talaga sa asawa ko. Wanang napakabait niya talaga sa anak ko, yung parang tinuturo niyang talagang tunay na anak. Anak ko na lang ang makapagsabi kung paano talaga alagaan siya ng Tita Mads niya. Kung sa iba-iba ngang stepmother, bayaan yung anak ko, imamaltrato. Sobrang dami ko nababalitaan na ganyan. Pero yung asawa ko ay talaga namang tinuturing niyang turing na anak ang aking anak. Sobrang palagay talaga ang loob na asawa ko ang nag-aalaga sa anak ko. Sobrang daming ang plano ng asawa ko dahil gusto niya ng araw umuwi ako. Yung konting naipon nga namin sa Facebook ay may plano nga siyang mag-business. Basta babalitaan ko na lang kayo pag natuloy na. Ayaw niya daw kasi na mabaliwala ang pinagpaghirapan ko dito sa Saudi at yung pagbablog. Sino bang hindi gaganahan pag ganito ang asawa mo? Gaganahan ka talaga mag-vlog at magtrabaho dito kahit sa malayo. Kung sa iba-ibang asawa nga ito, hindi ko naman po nilalahat ano. Pero proud na proud ako sa asawa ko na inuuna ang gamit kaysa sa pangsarili niyang luho. Ni minsan nga ay sasabihan ko nga siya na bumili na siya ng damit niya, bumili siya ng pampaganda niya. Ayaw nga daw niya unahin yun, uunahin niya daw niya yung mga gamit sa bahay at makaipon. Inopen niya na nga pala yung pinapangarap niyang washing machine. Kaya naman maraming maraming salamat sa mga followers namin. Talaga namang sinusubaybayan kami. Hindi kami makakabili ng ganito kung hindi rin po dahil sa inyo. Kaya naman panuorin natin ang asawa kung anong reaksyon niya dito sa washing machine.
Oh, di ba? Thank you, babe. Di na ako mapapagod maglaba.
Yeah, matutuyo na.
Yeah, ang dami kong labahin. Makakapagpatuyo na ako.
Ang bango, may bago.
Thank you. I love you. Salamat.
Ano?
Dito ka ah. Maayos.
Basta, bahay ko to.
Maayos dito. Lagyan natin pangalan, Nene.
Bahay ko to, ah.
Tapos dito lagayan ng, ay, ano to? May hanger.
Sige, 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 sige.
Oo nga, may libre na.
Wow, may hanger.
Sige, masira. Dito ka ha.
Ha?
Dito ka. Ha?
Tapos, may libre kang bayat lupa.
Tapos yun. Ano pangalan nila?
Hi, Yumi! Ang ganda-ganda talaga ng ate Yumi ko, oh.
La! May ganito pa, ma!
Mi!
Sabitan.
Ito po, may lagayan pa na.
Oo nga. Kumain ka na. Yan, tinuturuan ko yung mga anak ko mag-ipon. Hindi gastos ng gastos. Para pag-uwi ng daddy, madami kaming pera. Mas marami kaming pera kay daddy.
Sobrang maiiyak ka na lang talaga sa tuwa. Yung ganitong trato ng asawa ko sa anak ko. Kung maiiyak ka na lang sa tuwa, ah, napapasaya mo sila kahit papaano, kahit malayo ka. Kaya naman pagsisikapan pa natin at pag-aayusin pa natin ang trabaho na para lahat ng pagod ay hindi mauwi sa wala. Sobrang natutuwa nga rin ako dahil close na close nga sila ng nanay ko. Sobrang bait ng asawa ko sa nanay ko. Uy, first time yun ah. Dahil bihira sa Vienna na magkasundo. Ay kaya naman salamat Lord.
Patingin. Video mo nga siya. Bilihan mo, masusurprise ko talaga. Pinakagusto mo na talaga yon.
Buksan mo ito lang, Daddy.
<laughs> Ano ba to?
Huwag mo ikaw, siya dapat magbubukas.
five hundred? five hundred? Gusto ko talaga yun.
Ba, ba't mo binubulong?
Huwag mo bulong ni, ano ba yun? Regalo nga eh.
<laughs> Ay, regalo sa akin. Ah, ano kaya to?
Pakita mo siya magbubukas.
<laughs> Peke ito, peke.
Eh, ako magbibideo, ma.
Ah!
Ah, <laughs> totoo.
<laughs> five hundred na regalo ni Kayla.
<laughs>
Tapos babawiin.
Si Nelly naman, bigay mo iyo.
Oh, wala nga.
<laughs>
La, kay sa'yo ito, kay tago mo to.
Hmm.
Dali. Tago mo yan.
Sa'yo nga daw.
Ay, ako.
Dali. Si Kayla parang timang. Itago mo yan. Dali, papadala mo yan sa kapatid mo sa bagong taon. Dali. Ano nga?
Sabi, sabi ko ma, ano binigay mo? five hundred. Yung, yung five hundred na nasa bag ko, isa na lang. Sabi ko, bakit? Okay lang yun, basta may regalo ko kay tita mo. <laughs>
<laughs> Dali.
Wala nga, wala ka regalo.
Dali. Dali na, ibibigay mo to sa kapatid mo lakad.
Ganyan talaga magkasundo ang anak ko at saka yung asawa ko, parang tunay na mag-ina. Napakabait din talaga naman ng anak ko sa asawa ko. Ay, wala na talaga ako ibang hihilingin, hindi mapasaya lang sila. So yun lamang po, maraming maraming salamat. Ingat, God bless. Thank you Lord sa blessing sa araw-araw. At maraming maraming salamat din sa mga solid followers ng Pinoy Diskarte. Thank you po.